Ayan, kumusta guys? May order na naman tayong bonsai materials. Uunahin natin tong pink camellias. Isang large at isang small na ang order ni sir. At apat na small strawberry guavas. At unahin na natin i-box ang mga strawberry guava. Ngayon naman tatakpan na natin ito. At siyempre tatali natin ang ito para mas matibay. At ang sunod naman nating babox ay ang pink camellia. Dito nga isasama ko na tong small size para iisa lang ang karton ng pink camellia. At siyempre tatalian din natin para ito ay lalong tumibay. At ito naman ang isang order ni sir. Isa nga itong citrus, isa nga itong dwarf kiat-kiat. At babalutin natin ng plastic ang kanyang paso. Bagong dilig lang kasi ang punong ito. Baka masisira ang box kapag lumabas ang tubig galing sa paso. Sa mga order nga ni sir, ito ang pinakamalaki at pinakamabigat na napili niya. At siyempre ang pangpatibay. Dito nga tatlong box na ang natapos natin. Next naman na order ni sir, citrus ulit, isang ang large na seedless pongkan. Lalagyan din natin ito ng plastic, kadidilig lang din itong punong ito. At syempre babalutin na natin ito ng box. Hindi mawawala ang straw, pampatibay. Sa wakas, apat na box na ang natapos. Next na order naman ni sir ay ang strawberry guava na large. Dito nga masyadong mataas ang puno, kaya binaluktot ko ito at akin tinalian. Walang problema kasi flexible naman ang kanyang mga sanga at balutin na agad para matapos na. Lagyan na ng pampatibay. At tapos na nga ang panglimang box. At ang huling order nga ni sir, isa na namang citrus. Ito nga ay isang large na dayap at mahilig nga daw si sir sa mga citrus. Gagawin niya nga daw itong mga bonsai para sa kanyang mga fruiting. At ayan, tapusin na natin ang pagbabox. Ang gusto nga ni sir agad itong i-deliver pagkatapos ng packing. Ganun nga ka-excited si sir sa kanyang mga orders.
At sa wakas dito magtatali na tayo. At sa puntong ito tapos na nga ating pagpapaking at anim nga na box ang ating mga nagawa. At ngayon bubuhatin naman natin ito papuntang sakayan para maidiretso na sa Victory Liner Drop and Go. Ayan, nandito na tayo sa Drop and Go. ninety-eight kilos na ang bigat lahat ng order ni sir. At pagkatapos nga natin nagbayad ng kanyang shipping fee, ito na ang ating huling hakbang, ang waybill sticker. Salamat nga kay Sir Jay ng Alaminos, Pangasinan. Ready for shipping na po ang order niya, sir. At maraming salamat muli sa tiwala, mga sir at ma'am. At yun na nga guys, marami pa tayong available ng mga bonsai materials. At mag-ship po tayo sa Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, salamat muli sa panonood.